Idol. Pusit. Idol na. Isip po natin, mga idol. Ayan, mga idol, alas 12 na. Ang huli natin, mga 1 kilo pa lang siguro, mga idol. Naka-anim na lipat na ako. Anim. Ito, wala, walong lipat na pala ako, mga idol. Hindi pa rin tayo nakatagpo ng makapal-kapal na pusit. Yan, huli natin, mga idol, oh. Yan. Yan ang pusit natin. Kunti pa lang ang pusit natin. Yan. Mga 1 kilo siguro, mga idol. Hindi ko na nga na-video, mga idol, kasi pa tagal makahila, mga idol. Kaya hindi ko na na-video. Grabe ka tagal magkain. Mga kalahating oras, isang piraso. Kaya hindi ko na lang binidyo. Yan, mga idol, update ko na lang kayo mamaya, mga idol, baka makatagpo tayo ng makapal-kapal. Makakita man lang kayo ng paghila ng pusit. Ayan, mga idol, alas 3 na. Alas 3 na ng madaling araw. Ay, na talaga ang pusit, mga idol. Grabe katagal bago mag-ulit kain.
Ito ang pusit natin, mga idol, oh. Mga idol, ang pusit natin, oh. Yan ang pusit natin. Tapos yung maliliit natin nandito, mga idol. Yan. Yan ang mga maliliit masyado. 2 kilo rin siguro yan, mga idol, yung maliliit na yan. O, yung mga malalaki, mga mahigit 2 kilo. Tinamad na ako mag-video, mga idol, kasi grabe katagal ng ano, kain ng pusit. Pakita ko lang sa inyo mamaya, mga idol, pag isampa na natin. Mayang umaga. Idol. Pusit. Idol na. Isip po natin, mga idol. Ito naman, mga idol. Umaga na kumain, mga idol. Alas 5 na. Alas 5 na kumain ng pusit. Kaya, umaga na. Ito naman. Ayun sana pagka alas 5. Sunod-sunod sana ang kain, mga idol. Kaso lang hindi ko na-video kaagad.
Nakatago kasi ang GoPro natin, mga idol, baka mabasa. Kabila. Idol. Wala na yung cut, mga idol. Tuloy-tuloy na yun ang video. Maliliit lang, mga idol, ang pusit. Kung malalaki lang sana to. Kaya sana kung malalaki. Ayan. Wala na yung cut, mga idol, ang video natin. Tuloy-tuloy. Oh, ano? Ay, umaga na. Pauwi na tayo.
Yan mga idol, umaga na. Uwi na tayo. Ito nga pala ang huli ko, mga idol. Yan ang huli ko, mga idol. Yan ang malalaki. Yan ang malalaki nating pusit. Ito naman sa balde yung maliliit. Yan. Buhos natin, mga idol, para makita nyo. Yan, mga idol. Yan ang pusit natin lahat, mga idol. Ta, yan lang, mga idol. Thank you.